Alright mga master, bali ngayong araw, eto na yun. Punta na tayo sa La Vista, Petron, sa may uh, Katipunan. Tayo magpapapalit ng R F I D, yung one R F I D. Yung pwede nang gamitin sa AutoSweep at pwede na rin sa Easy Trip. So, rekta na tayo dun mga master. At uh, doon na lang natin alamin kung paano yung magiging proseso sa pagpapalit ng ating R F I D. So, sakto-sakto naman kasi nga eh, wala pa tayong Easy Trip R F I D. So, tara na. Rekta na. Hawak eh, hawak ha. Lilipad tayo, lilipad. <laughs> Ayos ba, ye? <laughs> Apo, yung dati. So, ito mga master, yung Petron La Vista. So, galing kayo ng Katipunan papuntang Commonwealth. Ito ay nasa right side bago mag U P Town. So, ang problema, ang dami yata nagpapakabit ng R F I D. Ang dami nga ni. <laughs> So, hanap muna tayo ng maparkingan. <laughs> Try natin dito mag-park.
Pwede pwede ano?
Ah, ito na, bababa na tayo. So, dahil nagpapakabit mga master. So, dito muna tayo. Pahinga muna. <laughs> Diyan ka muna? Ha?
Sorry po!
<laughs>
Kompleto.
Ma'am, excuse po, nakapag-register na ako online.
Okay na sir, wait lang. Ay, na, ano na kayo, online?
Opo.
Pila pa rin kayo sir. Nasaan yung dalawang R F I D nyo?
Ah, isa pa lang siya. Ano pa lang, autosweep pa lang.
Kuha kayong form doon sir, o pila pa nyo.
So, fill up pa rin tayo mga master.
Lahat yun.
Ano yan, sir, motor?
Opo.
Lahat.
Eto sir, magsusulat pa ba ako dito?
Okay na yun, sir.
Okay na. I D ko. Pero nakapag ano na ako niyan ha, online.
Apo, babaguhin, babaguhin kasi yung card niya.
Kailangan pa rin.
Kaya kailangan natin i-active.
Sir, paano yung halimbawa kasi may sa four wheels naman ako, meron akong dalawang R F I D doon.
Surrender lang po yung dalawang card, mamimili lang kayo kung kaninong ang R F I D i-retain nyo.
Oo.
Ngayon, kung pipiliin nyo si Easy Trip, kay Easy Trip kayo mapupunta niyan.
Kung AutoSweep naman, AutoSweep.
Sa amin na rin, oh.
Ngayon naman, kung yung load po ng ang Easy Trip, paano po yun?
Balance transfer po yun, sir, maximum five days.
Pero dito rin, kung sakali, same, kayo na rin.
Kami na lang po magpa-process.
Okay.
Sir, pantay na lang sa gilid.
Okay, salamat. So, ayun mga master. So, para dito sa motor natin, ang R F I D ko kasi is isa lang, which is yung AutoSweep. Mas maganda yon kahit papano dahil uh, pagka-register natin dito ng one R F I D, automatic na siya na pwede na siyang magagamit as easy trip. So mamaya tatanong natin pagtawag sa atin kung automatic na nga ba talaga siyang uh, ma-activate. So kung pwede na ba ako magtapos nito, eh, rekta na ako ng norte. <laughs> Alright. Sige, mamaya na lang ulit.
One eternity later.
Ayun na, natawag na tayo, master.
Sir, ito yung card, ay yung I D.
I D ako.
Ito yung bagong card niya, sir.
Ah, same pa rin. AutoSweep pa rin na nakalagay. Ah, same account pa rin siya.
Pero, pero ano nakalagay na kasi, interop activated.
Interrupt.
Ibig sabihin, pwede na gamitin kay Easy Trip.
Ah.
Pero same account.
Mm, okay. So, halimbawa to sir, pwede na akong dumiretso ng uh, norte.
Easy Trip.
Kahit hindi, wala na, automatic na.
Yes po, basta lahat ng transaction natin, loading balance, kay AutoSweep tayo lagi pupunta. Pero pwede mo na siyang gamitin kay Easy Trip.
Ah, loading balance. Halimbawa kasi sa GCash ako nagpapaload eh.
Account number, ayun.
Ito pa rin, assist pa rin. AutoSweep pa rin yung pupuntahan.
Yes po.
Ah, and then yung sticker, same pa din.
Same sticker kasi ito yung bagong sticker na.
Ah, oh, kasi ano pa lang to, parang kailan ko pa lang pinakabit eh.
Oh, tsaka kung nababasa pa lang, okay pa yan, sir.
Hmm, okay.
Sige, sir.
Sige, thank you po sir, thank you po. So, yun mga master, hindi na siya pinalitan ng sticker kasi yan daw yung parang pinaka-latest na sticker ni AutoSweep. Kailan ko lang naman to pinakabit mga master, kaya hindi na siya papalitan. So, ang pagkakaiba lang mga master, ito R F I D natin is may nakalagay ng interop activated. So, tinanong ko nga mga master kung pwede na ba akong remekta ng norte ngayon for easy trip. So, pwede na, diretso na tayo nun. And then yung load naman nito, mache-check naman natin to sa ating telepono kung pumasok ba yung load natin dati. So, ang maganda, same account number, uh, card lang talaga yung nagbago. So, check natin sa AutoSweep natin na apps balance. So, ito pa rin yun. Automatic na. So, ang hindi ko lang talaga medyo magets, tayo ay nag-register na online. Pero nag <laughs> nag-fill up pa rin tayo. Alam ko pa naman pag fill up na, pag register natin online eh, okay na.
So sa mga magtatanong mga master, paano? Paano master kung dalawa yung R F I D ko na ginagamit? So ang gagawin nyo lang dyan mga master, eh, pumili lang kayo ng isa sa mga R F I D nyo na gusto nyong i-maintain. Halimbawa, Easy Trip yung gusto nyong i-maintain, doon lang kayo pumunta. So ganun lang yun, uh, punta lang kayo sa Easy Trip, sa AutoSweep, tapos fill up, and then ibigay nyo lang yung mga kailangan nyo, driver's license, O R C R ng sasakyan, pati yung luma nyong R F I D card. Kasi papalitan din yun, kailangan i-surrender. So paano yung load ng isang R F I D card natin? Pwede naman yon, halimbawa sabihin nyo doon sa staff for transfer ng load galing dun sa isang R F I D, five days ang uh, processing ng transfer of load. So, mas maganda kasi sa akin yan, isang R F I D na lang kasi pag ako naglo-load, usually through GCash ako naglo-load eh. Ang kada load ko niyan, ten pesos yung processing. Kahit sabihin mong ten pesos difference eh, mas maganda pa rin mga master na isa lang yung niloloadan natin. Hindi hassle, di ba? <laughs> So ayun lang mga master, tapos na tayo sa ating uh, transaction. So sana nasundan nyo yung process na ginawa natin ngayong uh, araw sa pagpapapalit ng uh, R F I D, which is yung one R F I D interop. So kung nagustuhan nyo mga master ating uh, video, eh, syempre huwag nyo kalimutang i-like at mag-subscribe ka na rin sa ating uh, mumunting channel. At pa-click na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga video na darating. Alright! Maraming salamat mga master!